Basahin po natin ang Unang Korinto chapter twelve verse one up to sixteen. Ngayong tungkol sa mga kaloob na ayon sa Espiritu. Mga kapatid, ay hindi ko ibig na hindi kayo makaalam. Nalalaman ninyo na nang kayo'y mga Hentil pa, ay iniligaw kayo sa mga piping Diyos-Diyosan sa alinmang paraang pagkahatid sa inyo. Kaya't ipinatalastas ko sa inyo na wala sinumang nagsasalita sa pamamagitan ng Espiritu ng Diyos ay nagsasabi, si Jesus ay itinakwil, at wala sinuman ay makapagsasabi, si Jesus ay Panginoon, kundi sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ngayon may iba't ibang mga kaloob datapwat iisang Espiritu. At may iba't ibang mga pangangasiwa datapwat iisang Panginoon. At may iba't ibang paggawa datapwat iisang Diyos na gumagawa ng lahat ng mga bagay sa lahat. Datapwat sa bawat isa ay ibinibigay ang paghahayag ng Espiritu upang pakinabangan naman. Sapagkat sa isa, sa pamamagitan ng Espiritu ay ibinibigay ang salita ng karunungan, at sa iba ay ang salita ng kaalaman ayon din sa Espiritu. Sa iba ay ang pananampalataya sa gayon ding Espiritu, at sa iba ay ang mga kaloob na pagpapagaling sa isang Espiritu. At sa iba ay ang paggawa ng mga himala, at sa iba ay hula, at sa iba ay ang pagkilala sa mga Espiritu. At sa iba ay ang iba't ibang wika, at sa iba ay ang pagpapaliwanag ng mga wika. Datapwat ang lahat ng ito ay ginagawa ng isa at ng gayon ding Espiritu na binabahagi sa bawat isa ayon sa kanyang ibig. Sapagkat kung paano ang katawan ay iisa at mayroon maraming mga sangkap, at ang lahat ng mga sangkap ng katawan, bagamat marami, ay isang katawan, gayon din naman si Kristo, sapagkat sa isang Espiritu ay binabautismohan tayong lahat sa isang katawan, maging tayo'y Hudyo o Grego, maging mga alipin o mga, o mga laya, at tayong lahat ay pinainom ng isang Espiritu. Sapagkat ang katawan ay hindi isang sangkap, kundi marami. Kung sasabihin ng paa, sapagkat hindi ako kamay, ay hindi ako sa katawan, hindi nga dahil dito, hindi sa katawan. At kung sasabihin ng tenga, sapagkat hindi ako mata, ay hindi ako sa katawan, hindi nga dahil dito, hindi sa katawan. Amen.